Magandang araw po. Tatalakayin natin ang mga pagkaing nakakatulong para sa utak na nagbibigay ng sustansya na nakakatulong upang maging matalas ang ating pag-iisip at mga pagkaing sanhi ng pagkaulyanin. Mga mabuting pagkain o brain foods upang maiwasan ang pagkakaroon ng demensya at Alzheimer's disease. Fish, isda, tulad ng dilis, hito, salinyasi, tilapia, pink salmon, mga fatty fish na naglalaman ng omega-3 fatty acids. Maraming pag-aaral na ang omega-3 ay epektibo na panlaban sa demensya. Ayon sa pag-aaral ng mga doktor, ang pagkain ng 1 gramo ng omega-3 sa isang araw o pagkain ng kalahati ng laman ng salmon per week ay nakakababa ng beta-amyloid, protina na nagiging sanhi ng Alzheimer's disease. Hinay-hinay lamang sa pagkain ng mga isdang tulad ng banak, tamban, maya-maya, tuna, lapu-lapu, marlin, swordfish. Dahil ang mga ito ay nagtataglay ng mataas na mercury na pwedeng maging sanhi ng sakit ng kidney at pagkakaroon ng cancer. Itlog. Ito ay mayroong acetylcholine, chemical na naghahatid ng mensahe galing sa ating utak papunta sa ating nerve and cell. Nuts, gaya ng almonds, walnuts, at peanuts, ay mayroong antioxidants at omega-3 fatty acids, vitamin E. Mayroon itong thiamine na nakakatulong sa utak at nervous system na gamit ang glucose bilang energizer. Lentils tulad ng munggo, patani, soybeans, tokwa at taho. Ito ay may vitamin B9. Tumutulong para sa maayos na pag-function ng utak. Berries, gaya ng blueberries, cherries, at strawberries. Pinipigilan ang pagkakaroon ng brain damage. Ito ay may omega-3 fats na mahalaga sa growth at function ng utak.
Yellow and orange fruits and vegetables gaya ng melon, carrots, saging at kalabasa. Ayon sa pag-aaral, iminumungkahi na kumain lagi ng makukulay na gulay at prutas para sa proteksyon ng utak at panlaban sa pagkakaroon ng Alzheimer's disease at dementia. Leafy greens, gaya ng dahon ng kamote, kangkong, saluyot, alugbati, malunggay. Ito ay may vitamin K, lutein, folate, and beta-carotene para sa malusog na thyroid at paggana ng utak, maayos na memorya, decision-making abilities, at mood. Cruciferous vegetables, gaya ng broccoli, cauliflower, cabbage. Ito ay mayaman sa vitamin B at carotenoids na bumabawas sa level ng homocysteine. Ito ay amino acid na nagiging dahilan ng demensya. Olive oil. Ayon sa World Health Organization at mga pag-aaral, ito ay nakakatulong sa pagdami ng HDL o good cholesterol sa katawan. Pinipigilan ang pagkakaroon ng heart disease at stroke. Nakakatulong sa healthy minds. Binabawasan ang pagkakaroon ng beta-amyloid plaques na bumabara sa nerves na nagiging sanhi ng memory loss at Alzheimer's disease. Train your brain. Pagsagot ng mga puzzle. Halimbawa nito ay spell health. H-E-A-L-T-H. Ngayon, baligtarin mo ang spelling ng health. H-T-L-A-E-H. Isa pa. Spell mind. M-I-N-D. Ngayon, baligtarin mo rin uli ang spelling ng mind.
D, N, I, M. Kung hindi mo makayang sagutin at tinatamad ka, maaaring humihina na ang iyong memorya. Pakikipag-usap o kwentuhan. Ito ay nakakatulong upang mabawasan ang stress at depression. Ehersisyo. Paglalakad ng 30 minuto araw-araw ay nagpapasigla ng maayos na pagdaloy ng dugo sa katawan at utak. Sapat na tulog. Ang pagtulog ng 7 to 9 hours ay nakakatulong upang makapagpahinga ng maayos ang utak. Nakakatulong para magkaroon ng masiglang memorya at maayos na makapag-isip. Mga pagkaing dapat iwasan. Ayon sa National Institute of Health at pag-aaral na nailathala sa Journal of Epidemiology and Community Health, ang mga packed o processed foods ay nagpapababa ng IQ. A systematic review and meta-analysis of observational studies, high intake of ultra-processed food consumption is associated with dementia. Dahil dito ay may taglay na mataas na amount ng fats, sugar at monosodium glutamate tulad ng instant noodles, chichirya, burger, pizza at hotdogs. Ayon naman sa pag-aaral ng United Kingdom Food Standards Agency, natuklasan ang mga pagkaing may artificial coloring ay may kaugnayan sa pagkakaroon ng sakit sa ulo, anxiety, hyperactivity. Maliban dito, naaaral din ang pagkain at mga inuming may sweetener tulad ng soda at ice cream ay maaari ring makaapekto sa funksyon ng utak ng isang tao at pagkakaroon ng diabetes at dementia. Pinapabagal rin ang pagkatuto at pagdudulot ng memory loss. Inirerekomenda ng American Heart Association na ang mga kababaihan ay kumonsumo ng hindi hihigit sa 25 gramo o 6 na kutsarita ng added sugars bawat araw. At para naman sa mga kalalakihan ay kumonsumo ng hindi hihigit ng 36 gramo o 8 kutsarita na added sugars bawat araw.
Pagkaing may saturated fat. Ayon sa natuklasan sa isang Harvard study na ang pagkain ng saturated fat tulad ng taba ng hayop at butter ay nakakaapekto sa brain function at memory ng tao. Kung sa akala mo'y sapat na ang kumain ng malinis at mainit, isaalang-alang natin ang pagiging labis at pagiging gahaman sa pagkain ay hindi nakakabuti. Maging mapagbigay at mapagkumbaba, ibahagi natin ang ating mga natutunan upang maging malusog, hindi lamang sa katawan, kundi sa isip at pusong may kabutihan. Kung ikaw ay nagkamali noon, ito na ang panahon upang baguhin ang mga mali. Kung nagustuhan mo ang video ito, paki-like, comment, and share. Pa-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at God bless.